Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nila inaksyonan.
Sir, last na po from my end, no? Sir, kapag ganito po may, kapag kunyari po halimbawa mapatupad yung Universal Pension Program, paano nyo po kukumbinsihin o hihikayatin yung mga Pilipino na wag maging ano ba, tambay lang? Kasi ang ako po, ang iniisip ko, ang mindset ko, halimbawa, kung alam ko naman na may guaranteed pension ako kahit hindi ako magtrabaho ngayon, hindi na ako magtatrabaho, aasa na lang ako kay mommy at daddy, aasa na lang ako sa padala galing ng kamag-anak abroad. Ano po yung pwede natin gawin para masiguro na hindi mababago yung mindset o hindi mag enable ng katamaran yung ganitong klase ng guarantee para sa kanila?
Alam nyo, kapatid Christian at Katrina, hindi po totoong mga tao ay tamad. Kung meron pong trabaho, wala pong taong gustong nanghihingi na lang. Kakulangan po yan ng gobyerno. They should generate jobs for people. Kailangan natin ng maging maayos ang ating ekonomiya para magkaroon ng trabaho ang mga mamamayang Pilipino. Of course, may mga taong tamad talaga, pero karamihan po ng tao ay may dignidad. Ayaw po nilang nag-aamot-amot at nanghihingi at namamalimos. Gusto rin po nilang magkaroon ng hanapbuhay. Ang problema po ng gobyerno natin at ang ating ekonomiya ay hindi po nagkakapag-generate ng maayos na employment generation program. Puro datos lang ang pinagyayabang natin pero wala natin nakikita. Tapos nagmamayabang tayo, magiging middle income country na tayo. Eh paano natin pagyayabang middle income country tayo? Wala nang trabaho ang mga maraming Pilipino. Hindi po totoong tamad ang mga Pilipino. Naghahanap sila ng trabaho, wala lang silang makuhang trabaho.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!